O ano, nabigyan ka na doon?
Hmm.
<laughs> Oh guys, dito tayo sa may ano, bandang townhouse, namimigay.
Meron dyan? Ano meron dyan?
Namimigay daw ng ayuda. Hmm.
Sino yan?
Eh, nakalista daw pangalan namin kaya pipila ako.
Ah, ah, kailangan may pangalan.
Pang, ano lang daw, li, ilista ka daw bago makakuha. Kaya na nga guys, oh, marami na nakakuha. Ayan, subukan nating pumila kasi nakalista daw pangalan ko.
Name is Miguel
O ano, may na, nakuha ka na oh.
Ano yan? May pangalan?
Oo.
May ticket?
Wala. Basta pangalan lang. Ayan sa inyo to isa.
Ano ba naman yan?
Baka bumi- bumigay.
Ba- bakit nauna ka, nauna ka yatang nalista?
Hindi. Sa creek eh.
Ha?
Creek.
Ayun, doon ang inuuna.
Ah, may pumasok doon ay?
Oo.
Oh guys, marami nakapila dito guys oh.
Meron, meron pa ako ano sa linggo.
Hmm.
Saan?
Kay Kukoy naman yun. Kay Kukoy, ngayon lang ako walang ligo ko eh.
Sino to, Nay?
Kay Ma'am Beck.
Ah, yung kay Mang Bito.
Ano yan? Kay sa asawa ni Eric.
Ano to, Nay? Mineral?
Oh, mag-hi ka muna.
Anak lang.
Hi. <laughs> Oh, sige na.
Hi! Iyok nga. Magsalita.
<laughs>
Ma'am Beck Martinez.
Nanay ko lang pala.
Ah, kay Ma'am Vic Martinez daw pala to guys.
Halika na.
Oh, ayan, marami pang pumupunta.
Nakalista ba sa inyo?
Pinalista daw kami ni Joy.
O, tingnan mo. Ano mo?
Hindi mo pa narinig yung tawag.
Sige. Mag-abang kayo doon.
Mm.
Hindi naman marinig. Lumapit kayo.
Mm. Dito yan guys, papasok. Marami kasing ano dito. Maraming ba, makaraming mga iskinita, iskinita.
Okay, one hundred. Buhay pa kayo? Okay. Nagaling ka na? Marami pa.
Yan, may mga mga ano pa.
Number Alvin Bata.
Bata.
Alvin Bata? Okay na? Sherry
Oh, mamaya hindi na to nakalungkot na to.
Sunshine.
<laughs> Ang sabi ko, ba't madam wala pa?
Teresa Rimaldo.
Wala pa yung ano.
Okay. Jana Roma Velasco.
Wala pa sa lugar namin. Lugar-lugar eh.
Oh,
Jana Roma
Siya ba natawag?
mag-hi ka muna.
Velasco.
Hi, mag-hi ka muna.
Lapit lang po
<laughs>
Sino ba yan?
pag natawag ang pangalan.
Ano ba yan?
Cheryl Alberta.
Dapat ano, pinalista kayo.
Kaya nga.
Antonio Cayabyab. Lapit po, Antonio Cayabyab. April Basario. April Basario. April, lapit.
Mm, guys, may mga bit-bit na sila oh.
Melody P.
Mm.
Ma'am Melody P. Opo, Antonio Cayabyab. Wala, di ba? Wala, wala. Melody P. Okay na, nakuha na niya.